Ang pare dapi.
Kaya naman po ano, hukayin, puro bato. Yari na po yung kabila.
Yung malulupat na rin ugat kayo sa inyo.
Oo. Puro buhangin at bato.
Kakamay ko na rin bali. Mapabagsak lang naman na rin ayos na, no?
Oo.
Labas ang gravita ay, oh.
Oo. Epekto po ng bagyo nito sa Pepito. Epekto ng bagyo. Ah, mga kaisa, kasama po si Kapanganay. Yan.
Yan.
Ito. Yan.
Oo, ay, kami. Hindi na rin iba, oh.
Kapatid po ni Miss Friend.
Hindi na dati, mama, kanta na. Madami malabas ay, oh. Pamura ko. Oh, mina ito, ano? Naghahalo ang bato at dapi, oh. Nagkahalo, bato at dapi.
Utoy, nandun pala si paring Iki.
Oo.
Oo. Tayo di kumuha na ng kalamansi doon sa kabila.
Oo. Ay, sabi manggugulay na rin.
Ay oo, para patanghalian.
Sino? Ay, laki na, oh.
Lang, kami po ay naka-assign sa pagluluto at saka pagkadlo at pagkuha ng pako.
Pagtabo ng tubig. O, tara.
Yan. Kaya kami po, mamaya tutulong po uli kami dun. Yan, kasama ko po si Kabis Friend, Utoy.
Yeah, hello po. Tayo po diretso na pamamako.
Yan, mamama ko po kami ni Utoy.
Yung pala kayo. Di na lang, tabing ba tayo sa, sa iba?
Oo. Meron din po akong dalang dalawang disabog. At ilalahok po natin dito sa Karninas po.
Di na, tayo hindi lalayo. Ano sa tabing
Ayo, dito na. Tabindaan na tayo. Eh, ganoon din naman, Utoy. Ay, lalayo pa tayo eh.
Nain ang pako, pangulam ah. Oh.
Iya.
Hmm. Yung lalaki.
Ngayon pala, eh, ano, araw ng kabataan ngayon. Ay, Utoy, baka iko'y mabalaok.
Oo.
Malalim pala, ari.
Malalim pala.
Aba.
<laughs> Araw daw ng kabataan pala dito sa barangay ano?
Barangay Tamlong.
Hmm.
Yan, hello po kay Kuya Herme. Yan.
Kapit.
Um, Kapitan Herme, pinsanin po namin. Pinsang buo, ano.
Oo.
Anak po kami na magkapatid.
Magkapatid ang inay.
Ang inay po namin. Ay, ang lain, Utoy.
Pagkadami, ah, mahirap lutuin yan. Na rin ah.
Oo, ari.
Oh.
Pako.
Kangkong.
Hanggang makarating tayo, makakarami tayo ng gano'n.
Iya, ay, oo, utoy.
Hmm.
Hanggang dooy, puno ang ating ano, kimis.
Sasabay.
Yan nga lang ang kagandahan sa atin. Umuli ka lang ay pagbalik may may ulam na.
Kaya nga, lain na. O, ating hanap ay lain na eh.
Lain, pako, kangkong.
Yan.
Ay, utoy.
Ha?
Ari ay ano ah. Ako'y may katrabaho dating ano, mga Vietnamese.
Oo.
Inaano ito, kinakain. At oo, nag-ano nga sa akin, nag-message sa Instagram.
Abay, kinakaabay, damo yan ah. Hmm? Ari ba?
Sabi sa akin ay, Tony, ito.
Alin ba ako, Anthony? Ari ba, sa kabayo na?
Sabi niya, Tony, ang dami sa inyong ganito. Ito.
Akala ko may ari, kinakain talaga ng kabayo.
Ah, <laughs> are, mga kainsan, edible pala ito.
<laughs> Akala ko may, ha? Ano nga kaya?
Oo.
Ah, ah, ay, pagkadamdami sa tubigang yan ah.
Ay, sabi niya sa akin ay ano, ano daw yung lagyan ko ng gata ng nyug, coconut daw.
Ano nga kaya? Ari, oh.
Oo.
Kaya pala uling-uling pa ngayon lang.
Yan. Ito, edible ito, utoy.
Ay, alin lang dito ang kakainin?
Ito ang pinakakatawan.
Ah, katawan ba o yung bulaklak?
Gagataan mo, parang lain daw ito.
Ano nga kaya?
Oo man.
Ay, ano kayang epekto? Ibig sabihin, hindi kaya makati.
Ay awan, kakamutin.
<laughs> Ay, siya nga.
Bagay makati, <laughs> utoy. Abay, oo.
Didiskarte mo na lang, ano.
Oo.
Oo, oo, kaysa do.
Oo.
Ah, pwede kaya ito. Ay, mga may content mo kung ano nga kaya.
Oo.
Paatuhan ko pala sa akin, hindi ko muna bibidyo. Baka kamot na kamot doon na.
Ay, hindi, kukuha muna ako ng upahan.
<laughs> Tagatitig.
Para may taga-kamot sa likod ko.
Ay, siya nga.
Oo. Ito'y edible din, utoy.
Ano nga kaya?
Oo, yan dami sa atin.
Ay, pagkadami nga. Ay, baka naman, baka naman iba yun.
Kaya anong da- Utoy, bakit kayo mabasat pagkalalim niyan?
Tapos kakakapain ko na lang.
Utoy.
Oh.
Ito yun, ito man, sandok-sandukan.
Oo, tama na ba? Oh.
Ang sabi sa akin ay, kainsan.
Naman, ano nga kaya?
Oo, sabi sa akin ay, ah, marami din pala sa inyong ganyan. May tawag siya eh. Mamaya tamo, papakita ko sa inyong mensahe.
Uy, ito oh.
Basta't ang ano daw, may bulaklak na ganito.
Ang pwede.
Oo. Huwag yung magulang at yun daw ay maganit na.
Ay, baka nga ano.
Oo, ito.
<laughs> Sabi mo pala kakalabaw sa amin nagkakaig. Ay, kahit magano.
Siya nga, lalabugin mo lang.
Ha?
Lalabugin mo. Ito.
Baka tayo mapalalim.
Malalim utoy eh eh.
Eh, yung...
Nababasa na yung pangilalim ko.
Ah, hindi yan pala, ay huwag tatabasin pala dapat. Paano nga kaya?
Ay oo.
Nasa kita ang tubigan mo. Sasabihin ng, ay, pag po din sasabihin sa amin ng aming karang hanggang barkay. Ah, ah, ayan ay damo sa amin.
Siya nga.
Ano?
Tamad pati pag may ganito sa amin.
Oo nga, oh. Ay, ito pala nakakain. Tama na nga.
Oo, edible.
Hmm.
Oo. Ay ako lang kainin ngayon ah.
Ano nga kaya? <laughs> Marami pang gawa, ano?
Aba, baka
Pagkakaunti ng gawa, kainsan, pwede na.
baka kay maobispo.
<laughs> Ito, edible.
Abay di oo.
Yan, ito kainsan, dami ito ko ay.
Oo.
Aray, ang tunay. Ito kainsan, no. Talagang kahit pikit mata, oh.
Ayan. Ay, sarap niya sa dalag utoy talbos ng sili.
Oo nga.
Sa itlog. Ay kukuha na ako.
Quality yan, ano. <laughs>
Ay, tinapon ko ng mga kaisan at di naman lulutuin.
Yan, ay quality quality yan, oh.
Sa itlog mamayang hapunan.
Ay, quality.
Ay, padadatigin ako ni misis nito.
<laughs> Ay, yari ang junior mo.
Oo. Ay, ay may ulam na ay.
<laughs> Ay, siya nga.
Oo, pag wala ay outside ako lang buka.
<laughs> Outside ako lang po pala.
Oo.
Tumutubo lang, pero pasalamat po kami sa mga uwak.
Oo.
Tsaka sa mga kalaga.
Ako pero napapatawa sa'yo kainsan na eh.
Bakit?
Outside ako lambo eh.
Ay, ako nga pala may dalang kalamansi aanim na peraso.
Oo.
Dadagdagan ko.
Ano nga, pagdagdag ako.
Eh, kay paring Iki. Ang kay paring Iki pala hanggang din nila ang ari daw ilukbanin ng may-ari.
Ay, baka pakalakaluang na rin, ano.
Ay oo.
Aba.
Lukbanin na. Eh siguro eh, nasa Amerika na.
Baka, hindi karamihan naman kwento ng ano, nasa ibang bansa, ano.
Nasa Amerika.
Yung mga nagmamayari nito, ano.
Oo, napabayaan na ay.
Yan.
Pag po ang isang may-ari ng lupa ay nag-ibang bansa na ay ano na.
Ganito na nangyayari.
Na papabayaan na.
Oo, pag hindi na asikaso ng maigi.
Hmm.
Yo!
Kumbaga'y umigi na ang buhay.
Bigal-bigal yung mga aso, ano. Naya, kain na.
Ayan!
Ilang piraso ba yung dala mo?
Ah, ah.
Dagdagan natin ito.
Aanim. Ay hala.
Ay, naya, oh.
Taktak eh.
Ay, pwede yan. Ah, sarap pati magpahinga din eh.
Ay oo. Di niya maganda magawa ng patamaran.
Naya, oh.
Maghapon nakahilata. Ay ano.
Pagkakapal na rin, ano?
Ha, ang kalamansi. Naku po. Ang tamo po ang bunga.
Yan, ang kapal. Aba.
Parang kit-kit, kitkat. Hmm.
Pagkakapal.
Hanggang sa taas po. Ay, hindi na napabayaan. Napabayaan na no ito eh.
Oo.
Oo.
Ay, anong kapal, oh.
Yan. Kukuha ko ito yung mga sampu.
Oo, dali.
Huwag mo sasabihin walang kalamansi sa atin. Naay yung. Ba't yan hindi pagbili ni paring Iki, ari? Ay siguro yung sobrang busy na rin ano.
Oo. Masarap ang halikada. Ano kawatag niyan sa kanong halikado?
Kalahada.
Kalada.
Yung nilalagyan ng kalahada, nilalagyan ng kalamansi.
Luminada.
Ay, ng asukal. Okay na to.
Okay na ba yan?
Oo.
Kukuha din ako, panlagay sa kilikili ay ba?
Siya nga.
Ano pag mabagsik ko?
Ah, di baka makati.
Hindi. <laughs> Saan kakamutin kayo saan?
Ay, siya nga.
<laughs> Pakadami ano.
Pagkadami. Eh, eh. Pagkadami po, tama po hanggang taas. Oh. Ah, ah. Mm.
Yan ang lupa. Ah, isang sako ari ano.
Ah, ang dami. Mm.
Ay, pero ari kung ari tabing bayan ay baka ari ubos din.
Ah, talpog na yan.
Ano?
Pagkatagal na niyang wala, pati puno.
<laughs> Pati puno.
Bubunutin.
Ang dami.
Ay, pagkadami.
Pagkakapal. Oh. Yan pa, oh, tama na rin. Kulubot na.
Nandun po si paring Iki sa kabila.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Nawawala yung aking aso. Nagbahay po pala din eh. Aba, wala matalino. Mainit nga naman ay nabunso.
Nawala na kayo saan? Ha?
Mainit nga naman ay sumuksok.
Siya nga, ano. Ikaw, hindi ka kalaman sa'yo.
Ayos din ay. Yan, dito po kami sa bangin mangunguha ng pako. Mas marami po din eh.
Ay, lanapat na para ari, ano.
Ha?
Daan pa rin ng ano.
Alin?
Ito.
Kabayo?
Tatarik. Ano ka pagkakapal ng pako?
Oo. Yan, utol, pako.
Ba, apakadami oh. Ah, oh, pagkakapal.
Kapal utoy.
Kulot na kulot.
Kulot na kulot.
Ay, oh, riba na yun.
Iya.
Pag daw nag-isa pa ko, ay kulot, ano nga kaya?
Pag naglihis sa pako,
Ito, kain.
ay awang ko lang ang utoy.
Baka hindi, ito, kulot tayo din na, ano.
Ay siguro kulot din. Bakit talaga mangungulot ay? Pagka tayo pati utoy gulay na nangka.
Dami, ano?
Yun.
Yan pa, oh, sa ulo mo.
Oo.
Nga, ay talagang magandang daan, eh.
Yan. Yan, sa mahihilig sa orchids. Di lang baka po.
Natural na, no?
Natural na tumutubo.
Pagkadami, ano?
Ang bulaklak ito, puti, dilaw.
Parang puti at dilaw.
Puti at dilaw ano.
Oo, para bang puso ng ano.
Oo. Puno po ng bulak.
Oo, babae pati ang hugis.
Dati, hay, hay. Dati uso ay nagtatanim ng bulak sa bukid ano.
Oo, ginagawa una na, no?
Oo.
Sa pagka may punong kaya, hindi nga na, ano.
Wala. Dati usot kami nagbibinta ng ganun ah.
Tanda mo dati yung kay nanang sa para sa likod ng bahay.
Oo.
Bulak.
Pati hardin uto yan oh. Kaya mahal ito sa ano.
Makatiya na.
Oo, <laughs> makatinga lang ang dagta niyan.
<laughs>
Talaga makakakuha ka rin ng upahan pagkakamot.
Ay, sa bata, delikado yun, ah.
Oo. Tayo diretso na utoy doon.
Oo.
Diretso na po kami ni ka-best friend. Doon.
Ya, ang dami pagkakapal eh. <laughs> Pwede kaya handa sa kasalan, pwede ba ano?
Ay pwede.
<laughs> Tapos biglang tigigil sa sardinas, puro patipid ay. Yan, biro eh.
Sardinas. Ah, sarap ng sardinas ah. Aba.
Oo.
Yan tayo lumaki ay.
Yeah.
<laughs> Lumaki salita kay sardinas sa ulam, ano, kaisan. Iya, ay paggabi ay may libangan. <laughs> Totoo kaya yun.
Siya nga. Oo, kutkutin.
<laughs> Kutkutin din ano. Nangangati na.
Ayos na baka ito, utoy. Handa utoy.
Ay, pagkadami na oh.
Ayos na ito. Yeah.
Pipisan, oh, hala oh.
Dalawang sardinas ay yari na po ito mga kaisan. Pambudel fight na po namin.
Oo.
Tanghalian.
Tukbang.
Yan, utol, sagakan mo na yung malaking yan.
Ay, ano?
Yan na may saging damo ay. Kakain na natin.
Ari, pwede na rin ah.
Yan. Ari utoy.
Tatlo?
Ari, tok. Yan. Yan na may saging damo.
Pwede na tat mga apat. Ilan ba ang kukuhanin kayo, san?
Sila yung pinakamalaki, yung suwi utoy. Saging damo naman yan.
Mga apat na kukuhanin.
Ay sige.
Naging tulubang. <laughs> Kami pagkakain eh.
<laughs>
Siyempre, busog na busog.
Tutulog.
Tulog.
Ay.
Ay, sara kayo, san, ano?
Oo, oh, ayos na yan.
Mata.
Ito utoy ang hahanguin natin mamaya.
Ito, ano?
Tama mga palakulin.
Kapagkalalaki pala naman kahoy na rin.
Oh, yan utoy tungo. Baka masok ka.
Pag hindi mo rin aantin, hindi talagang babara, ano?
Oo, babara ito.
Ayan, eh.
Mm.
Dati, eh, pala bumagsak ko. Tiktikin pa kayo sa inyo.
Oo. Ah, do, ah, isa nga ano. Barita laang yan.
Hmm.
Kakain po muna kami mga kaisan. Ari po ang huhukayin namin mamaya. Yan, tamo po. Yan. Mga ano rin po yan. Galing sa tipas. Hahanguin namin.
Kapiluhan, pwede po kapiluhan ng pinitutugan.
Tapos ayan.
Kaya po bumaba ako dyan.
Aanuhin namin yan. Tatambakan po mamaya. Ito eh. Hmm, kuya. Tatambakan. <laughs> Ito eh. Kaya na mahanguin oy. Hanggang dito ko. Ang hahanguin.
Are, ano?
Oo. Hanggang dito ko po. Kainaman aray.
Hindi ni pala nanggaling sa taas eh.
Din eh.
Oo.
Ari, nung nakaraang apat na buwan, ari hinango namin utoy oh, ari.
Oo, yung malalaki yun.
Oo. Meron na naman ay oh. Pero kaya-kaya yan.
Oo.
Alam eh, paborito po namin ang Mega Sardines. Family Sardines. May Family Sardines pa ba?
Meron. Dati yung ma...
Ako, Hakuni.
ma awang ko lang.
May Hakuni pa ba?
Parang four fifty lang dati yung gano'n eh. May tindahan ka na nanay noong una.
Oo, oh, four fifty p. Ngayon, eh, magkano ng ganyan?
nineteen ninety-eight, yung R P twenty-four. ninety ba, di ba yung itinaas?
Oo.
Oo.
Nung ako'y bata, pangarap, ang ulam namin lagi, talbos ng balinghoy.
Oo.
Pangarap ko makatikim ng isang buong sardinas. Kwento ko na sa kanila yun eh. Isang buong sardinas, gusto ko makatikim talaga.
Oo.
Oo. Kaya nung nagkatrabaho ako, isang sardinas, bumili agad ako.
Puro sardinas. Ay siya nga.
Pero nagsawa din eh. <laughs> Kaya kaya, ganun pa lang din ang lasa.
Ay, di yun. Lagi nakagulay nga ng una ay.
Ay, ay natitikman natin pagkaunti.
Oo.
Gangga ko lang oh.
Agawan pa, no?
Oo, hihimod pa yung lata.
<laughs> Ah, hindi ah.
May iiyak pa.
Sa, sinusukso ko ng kanin niya, nabahaw ah.
Oo.
Ano, pagkataktak, ano? Tanda.
Oo, may may iiyak pa at nawalan.
Yan nga.
Ay, ako hindi mo tiniran.
Agawan pa sa, agawan pa, agawan pa sa lata.
Kalahaw. Oo.
Ginagawa pang baso, ano?
Oo.
Ay, quality, okay.
Hindi pa yung masustansya yung ganito. Ito kasama na sa organic. Kaya saan ano?
Oo. Organic ito nga. Ito maganda.
Ay, may manonood pala tayo. Nakita ko sa Sariaya. Batiin mo kasi hindi ko matanda ng pangalan.
Ano pangalan?
Hindi ko na nga natandaan ay. Taga Morong daw.
Hello po, taga Morong Rizal. Ayan.
Ay, hindi. Morong, Barangay Morong, Sariaya.
Ah, Barangay Morong, Sariaya, Quezon.
Yan, nagkasama po ulit kami ni Kainsan.
At sa buong mundo po, ang mga manonood.
Yan, shout out po sa lahat. At gawa ng Kainsan, hindi pa tayo magkakasama kung gano'n pailog na rin.
Oh, yan. Ay, oo.
Talaga tayo natin pinagtagpo ay.
Kaya nga, lagi ako nabusina sa iyo, ah.
<laughs> Oo. Wala na.
Kaninang umaga, bumusina ako.
Ay, ako wala doon kanina.
Wala pa nga daw.
Oo.
Nakasaka ka na sa kabila, maagap.
Ay, si Kauto lagi din. Tapos sila pagladaan.
Oo.
At tayo din pinagtagpo.
Kaya nga.
Pinagtagpo, ngunit tinadhana. Ano nga ba? Kanta nga ba yung tula? Bahala na, ma <laughs> bahala na, no?
Tula.
Tula na mahimik. Ay, ari. Quality.
Quality. Otoy, kalamansi natin.
Ah, marami rin.
Yan.
Meron pa pang kilikili. Naay po, yung mag... Uh, ano, likada ba yun? Yung tawag natin?
Kalihada.
Kalihada.
Napakadami naman, Otoy.
<laughs> Ayan, dami doon na. At ilalahat, hindi rin makakain, ano?
Maasim.
Ay, sardinas muna, kaya, kaya saan? Bubungsa mo na muna.
Sige.
Si Tiyo po rin nung una hindi pa marunong magbukas, sabay tinagasagan na rin.
Ah.
<laughs> Hindi ba rin hindi na makita?
Oo.
Ano pagkakaintindi daw na rin, sabitan daw sa pako para daw hindi makain ng aso. Ay siya, oh, no.
Ari ka na rin.
Sabi ito pala pamangkin ngayon nalabas ay ano, may sabitan ng pako, sa pako.
Ari.
Oh, tinaga daw at din eh, sirit daw din eh.
<laughs>
<laughs> Loko din eh.
Ayan. Mga tiyuhin po namin.
Oh. Ay, talagang
Boodle fight po are.
quality. Isa bisa. Pungos, kainsan, at aking yan. Quality ay, oh.
What? Ano kayo, Willie?
Nadala.
Para tayo nagkukupra yan, oh. Dali ko, Toy.
Ah.
Busog ng pansit, ano?
Ano pa?
Ano, Toy? Nahila pa yan, oh.
Busog Huh.
Sino may pakinom mo ng tubig, eh, naalsa pa rin sa tiyan, ah.
Oh, ulam. Hmm.
Ano?
Kanin. Dito tayo. Hindi tayo bubutas.
Ay, ay, ay.
Ang sabi raw ay ay, kain na ka utoy. Ah, busog ko. Ah, inalok daw ulit kain utoy. Ah, pinipilit. Kaya lang ay talaga dinis ko si Kev.
Yan.
Kaya eh, at lusot lang ang kamay ah.
Hindi na, dali din eh.
Ano?
Dali. Toy! Hindi na. Ah. Ano pa yung mga binata pa? Dito, Toy. Dito na, dito ko, Toy.
Dini ka eh. Lagi ka,
Marami naghahanap din ng dalaga. Ay!
lagi ka naman nasa likod ng camera ha.
Dali!
Ah.
Binata pa nga ba, Toy? Binata pa, no? Yung tipa, dali, Toy.
Oo.
Masikip tayo dyan.
Baka makaka... Uy,
Kakabingwit ka. Doon ka, bakit makakabingwit?
dali, dali ka.
Oo. Oh.
Yun, ay.
Yan o, ulam o. Ano ba rin? Century tuna.
Oo.
Ah, ay talagang.
Doon na lang po kami mabawi ng kanin. Akain.
Oh, yan o. Ar oh, kayo.
Mm.
Are, aring sariwa. Ang masarap. Yan, kami po'y nagsalo-salo din eh, mga magpipinsan.
Nagpipinsan po.
Sabi nila yung mukbang daw.
Kunang mamay at anak ng nanay. <laughs> Ay, pala iisa ako naman. <laughs>
Ayun ha? Hmm.
Hindi na, ha, bisa kayo.
Kung wari kayo nabubuhay yung ating mga ninuno, yung mga tuwag-tuwa din eh, ano.
Ano kaya?
Hmm.
Mamang Pedro, ano.
Santo. Ay, kinukuha ko pa yung ulam niya, no.
Santo.
Hindi.
Dali.
Baka po kilala niyo ang Mamang Santo. Ang aming lolo magsasabong.
<laughs> Oo, oh,
Baka kilala nila, ano.
Ito aking mga salopay.
maghanda.
Oo, Mamang Santo ah.
Dali ano.
Hindi mo inabot.
Ayos pa?
Pero may lagi may himas na manok.
Ito ha?
Pag talo, hindi mo makakausap. Pero pag panalo, ito pala ang at paling kinakatawan na sa iyo.
Talo ay. Lakad. Nakangiti na.
Pero pag hindi, aba.
Marami naman sa magsasabong yun.
Lakad pati pag panalo at dala ang sambot.
Oo.
Sabi.
Pag talo, saka sa tricycle, may dala isang balot na muna ay. Dali ito mo. Hmm.
Okay. Gusto pa ha?
Mga Santo, anong kalaban? Ano ba tinanong? Alam ka namang itik. Yun ata yung tinanong, ah.
Anong kalaban mo?
Sabi, Mga Santo, anong kalaban ng manok mo? Ah, alam ka namang itik.
<laughs>
Ayun pala talo sa sabong. Ay, ang init ng ulo.
Galing.
Dali.
Damay ako, damay ako sa lubong.
Ang tinatanong ay kung anong kulay ay.
Damay. <laughs> Oh.
Anong kalaban, kung anong kulay ay.
Huli, ito lang natin.
Talisayan na ano. Maante, ano ba nakakalaban? Abe, alangan namang itik. <laughs>
Yun pala ay talo. Buit walang, walang nagmana sa apo na magsasabong ano.
Wala.
Wala ano. Uy.
Sahawan.
Oo.
Ano ba yun? Hindi, ari, ari pa yun eh.
Iba pala ano, uy. Ikaw ba taga-Ibas? Ikaw?
So, kanino niyo ganyan?
Pares lang yan.
Piyong. Ano pala taga-Ibas?
Kapiyong na.
Oh?
Kapiyong ah.
Yung kadugsong ng pantay.
Oo.
Oh?
Panto na yun, kawali. Paglakas na.
Eh, mapiyong pa ba rin?
Hmm.
Mayaman talaga ang piyong, ano.
Hindi, matanda laki nagkakatabi.
Yan ang dami tayo, ha?
Malawak pa ang dagat mo.
Ah, mayaman ang mam mamang piyong.
Gawa ng yung ba yung may nagkakabaltiyan.
Oo, kanya pa yun.
Oo, oh, yun nga. Yun ang secret millionaire.
Malawak na.
Ginawa na natin kanina ng ano, tubig yan.
Parang
Ay, sa piyong. Milyonaryo pero tahimik lang ano.
Hmm.
Secret millionaire.
Piyong ay natin na, naging Marami ditong ganun ano.
Oo.
Kala may kung sino lang nakabisikleta na. May siyapak pa ano.
Mm.
<laughs> Pero yung pala ay pakayaman ano.
Nasa kanya, nasa kanyang jeep ay lapak.
Ayun.
Yung ba nagtutubigan din?
Oo.
Yung pinagagawa.
Gawa, mga tauhan.
Baka may pinagagawa noon.
Tauhan. May tauhan.
Nasa katigay pinagawa ay.
Aba. Hindi mo kaubos.
Pag nadali mo kayo ay. Aso ah, kulang tayo sa aso.
Tukol na rin yun, ah.
Nakano-ano mo yan ah. Ito, kagatin pa.
Pagkadaan pa.